Ng mga kangkong guys. So ayan, may tubo na siya guys. Pero ito, tubo na dati. Dahon siya. Ano siya, ano ba tawag nito? Ano tawag nito? Dahon siya ng para ilagay sa manok. Tapos ito guys, so kangkong. Nagtanim ako kasi mahal ang kangkong ngayon. So ayan, tingnan mo guys, may tubo na siya guys. Oh, ayan. Ayan, may tubo na rin siya. Okay guys, thank you guys ha. Thank you guys ha, sa pag-watch. Tapos ito oh guys, oh, patubo na siya oh. Oh, ilagay ko kanina. Ito lang guys ang ginamit ko. <laughs> Ay, good morning guys. Thank you for watching guys sa aking short video sa kangkong. <laughs> Thank you, thank you. Ayan, ito naman sili. Sili pala guys, ito sili. Lumago na po yung sili dahon. So, nilagyan ko siya ng kangkong para kapag mag-adobo ako ng kangkong, di na ako bibili. Tsaka ito dahon ng sili para magluto ako ng manok, hindi na ako bibili. Thank you guys for watching. Bye. See you. Love you all.